Impeachment. Ang sabi niya, wala ka na magagawa doon. Ibig sabihin, natalo na kayo, ayaw niyo lang tanggapin.
Ah, hindi pa ho namin pwedeng tanggapin kasi meron pa ho tayong remedyo. Umaasa pa po talaga kami na sa pag-file ng motion for reconsideration ng House of Representatives, and it will be done, it will be filed, in-announce na yan ng ating speaker, ay uh, we're still hoping, praying na magkakaroon ng re-examination, especially of the material and crucial facts na medyo mali yung pagkakaintindi ng Korte Suprema. So, uh, uh, hindi po dapat kaagad that uh, ina, uh, what, uh, tinatanggap. Hindi pa naman po to, talo ito, wala pa ho tayo dyan kasi nga meron pang remedyo. Thank you.
Ma'am, may apela po ba kayo sa Senado? Kasi parang plano nila na.